Ayan guys, iwan tayo guys. Iwan putik. Kaya market. Santo Niño. Putik na tayo guys.
Pwede lang siguro mag-franchise ka na. Pwede na yan kasi pupunta siya.
Nga, malugi. Hindi mo kuya kasi kasama mo. Yung nagti-24 hours yung gising. Ako kagabi. Natulog pa na ako bigla nag-blackout, mabilis na.
Wow! Pero oh, mga big bike oh. Buwala na tayo guys. Sa may gears. <clears throat> Culianan na tayo guys. Grabe yung amoy ng kanal. Sana ganito lang guys yung weather. Hatakpan ng ulap yung araw. Para hindi tayo malaspag. Whew.
Woo! Beautiful morning. Natatandaan nyo guys, yung last Sunday, dito tayo sa Gisaw guys, lumabas. Ayan. Uy. Ngayon, dito na naman tayo sa labas. Kabilang barangay na naman tayo. Cabaluay Bridge. Cabaluay pa rin tayo guys. Medyo mahaba-haba pa yung biyahe natin guys. Ang oras natin, kanina umalis tayo 5:30. So medyo ano na, maliwanag na yung 5:30. Sobrang init kasi ng panahon ngayon. So oras natin guys is 8, alas 6. Mag-aalas 7 na. 6:53. So sana ganito lang ang panahon hanggang mamaya. Sana diretso para hindi tayo malaspagers. Hindi tayo kapuyin.
Hindi rin tayo hangakin.
Yun din, hindi tayo hahangakin at hindi tayo kakapuyin. Nakita niyo yung lupa na yan guys, yung malawak na yan. Yung lupa na yan, hindi yan sa amin. <laughs> Sa inyo ba yan dyan? Woo! Guys, dito na kami ngayon guys. Papasok na tayo ng Lapakan. Check muna natin ang way. Okay guys, dito na tayo guys. Going na tayo ng Lapakan. So,
Asa exit ani bang diretso tal? Diversion road mo?
oh.
Wala, wala.
Di, tanaw na to sa kuno kay nindot na ihang ko no.
Wala pa nang
Ah, wala pa connection.
Yan guys. So silent place.
Lapakan parang meron.
Parang wala bata bro.
Tanaw daw niya. Sige, balik, balik.
Namin, pang content lang daw niya.
Ano na. Nasa.
Sinamahan namin si Jason para may pang content. Kasi di pa siya kontento sa buhay.
Content, kontento.
Hindi, explore din natin guys yung mga lugar dito sa atin na no, hindi pa natin napupuntahan.
Kaya po si Jason the Explorer,
Yung mga naririnig lang natin pero hindi natin napuntahan.
Zamboanga version.
Ano? Ganda ng bahay oh.
Jason, Jason, Jason the Explorer.
Come on, vamonos! Everybody, let's go!
Ato namin sa Lapakan.
Oh, ganda ng ano. Welcome to Lapakan guys. Napakatahimik na lugar. Siguro dahil umaga pa. Simpleng pamumuhay. Uy.
Oo.
Sabi mo walang ahon, meron man.
Karnero, karnero.
Ha? Uy.
Ano tawag ko? Ne?
Shaun the Sheep. Oh.
Laro.
Hayop na ahon na yun. Meron pa pala. <laughs> Buwang ay.
Prepared yung ahon?
Ha?
Hindi ko prepared kanina.
Wow, gano'n naka-stop ko dito. Oh. Masasabi niya bay?
Doon sa
Yan guys. Pansin ko lang dito sa Lapakan guys. Maraming bayabas. Bayabas at mangga. Ang karamihan dito. Maganda tong lugar na to. Malamig. Kasi maraming puno. Oh, sumakit yung itlog ni Lito. Naipit yata guys yung balat. <laughs> Para na kasing wallet yung balat guys. Oh. Shout out Janex.
Grabing hangakerns.
Shout out sa mga friendship natin dyan.
Jepons, saan ka na? Uwi ka na.
Dito ako sa Lapakan nagtatampo.
Di na kami galit.
<laughs> Dali.
Sabi ka.
Oh. Sana ganito lang ang ano weather hanggang mamaya. Para di tayo malaspag. Ano man?
Kami.
Ha? Breakfast?
Lapakan, puro.
Bienvenidos na Lapakan. Purok Dos. Naman.
Merenda o ano?
Iyuno. Dito kami ngayon sa <coughs> Purok Dos, Lapakan. Sabi ni Doc Lito, mag merienda daw muna tayo kasi hindi na kaya ni Doc Lito yung ano, gutom, pagod.
Tuba guys, tuba.
Alam mo na kasi may katandaan na yun si Doc Lito. Di ba Doc? Ha?
Sumbong kita.
<laughs> Ano tayo guys? Mamaya punta tayo doon.
Hanggang Barangay Hall. Ito muna tayo.
Ano kita ano yun?
Oh.
Katakot.
Ano masasabi mo, sir?
Kapoy. Merinda tayo, bili tayo merinda natin.
So, ayun guys.
Ito, taas yung natin.
Natapos na kaming nag merienda.
May
So, malapit na tayo sa Barangay Hall.
Tol, papa, tol, papa.
Papap.
Tit, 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 tit. Tit, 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 tit.
Papap dol. Papap. Papap, pap, para papap. Lapakan Elementary School. Barangay Hall. Multipurpose. ACS. Oh, buenos dias. Guys, tingnan niyo. <laughs> Ahon na pod. Sa wakas. Barangay Hall na tayo, guys.
Makaluya may music. <laughs> Yan guys, narating na rin natin ang barangay hall.
May strap ako doon, Bong. Para sa quad. Bong, doon na. Malayo pa.
Guys,
Malayo pa.
dito na kami sa Lapakan Barangay Hall.
Lansones to tagi. Lansones to bong agi mo.
Oo. Pag-picture muna tayo guys para legit talaga guys na nakarating kami ng...
Lapakan Barangay Hall.
Ayan guys, tapos na kami nagpicture doon sa Barangay Hall. Ngayon, ano tayo? Maghanap tayo ng anong rutang magiging exit natin guys. Sabi ni Doc Lito, ayon sa kanyang Garmin, lamisahan daw guys. May patyo yata. Ayun, nalilito tayo ngayon. Tanong daanan. Ay, biglang may ahon guys. Heh. Oh. Yan yung bundok guys. Yan na yung natira sa gitna. Mainit na.
Check muna namin guys kung aling daanan guys.
Hingal, hingal guys.
Dito ba o papunta dito?
Hipakan.
Ano kayang labas dito?
Walang labas dyan. Dito.
Hmm? Dito? Dito?
Walang labasan yan.
Dito daw guys, sabi ni Doc Lito.
Pumunta si Kuan, Jason the Explorer. Andun, kasama pa yung espiritu kay Kuan, Dora. <laughs> Dora Nining.
Dora the Nene. Ayun guys. Ito guys, papuntang Lamisahan daw to dito. Imelda at saka Lamisahan. Meron palang Imelda dito. Try natin. Ano to dito? Ano kaya daanan dyan? Ayun. Baka muna na yung Imelda boy.
Dito.
Ayon kay Ernie Baron. Pareho lang. Pareho lang boy. Umikot lang tayo. <laughs> Oh, sinirado lang. Diba? Na. Katakot yung buhangin guys. Baka may sliders tayo.
Sana wala nang ahon. Kasasabi ko lang walang ahon. Meron na pala guys. My goodness. Nangunguna si Janex.
Your power mga dito.
No.
Power.
<laughs> Nangka Elementary School.
Oh, nangka na oh.
Ha?
Nangka na.
Noy. Para on dito salida noy.
Para lamisahan.
Lamisahan niya. Sir kaya? Leos pa. Leos pa.
Para mo niya si Eli. Para namon niya.
Leo pa no? Leo pa.
Para namon niya kami.
Leo pa. Kaba sila Lamisahan, highway ya. Salida. Okay.
Sabi init.
Leo pa. Nawala lang S dyan.
Naka-jogger pa ako, grabing init.
Dyan. Nawala ang S.
Leho.
Leo pa.
Alam makakapura.
Leo.
Leho pa kayo.
Hindi na kami punta ng Imelda guys. Malayo pa daw guys. Tapos sobrang ahon daw sabi ng bata. Yun ang sabi niya. Pero dito na lang kami guys. Sobrang init na guys.
Sunod na lang.
Lumalabas na si Haring Araw.
Sunod na. Bong.
Next time na.
Parang wala rin ako sa kondisyon ngayon.
Oo.
Blackout kagabi.
Kaya nga. Pareho lang to. Wakay klarong tulog. Ah.
Pang bike. Bike lane na rin ako.
<clears throat> Na, welcome na ta dyan. Agi lang. Ay pamaak.
Haba ng lusong guys. Uy, nakakatakot guys kasi may mga buhangin yung ano. Baka madulas kami. Si ano, Doc Lito, naka-dropper post kasi. Kaya lakas ng loob niya guys. Hindi siya natatakot pagpababa. Ito yung sinasabi na ride, trail and adventure. Magsaysay Elementary School. Magsaysay na tayo guys. Ah. Such a lovely place. This is Magsaysay. Sitio Magsaysay, Barangay Lamisahan. This is Lamisahan Bridge.
Yan, may tubig.
Ligo tayo?
May ban pa doon.